Po yung tatlo ang kulay na alahas. Kung tawagin ay tricolors o tricolors, tricolors. Pag sinabing tricolors, tatlo ang kulay. Halimbawa, kwintas, tatlo po ang kulay niya. May kulay pula, may kulay puti, at may kulay yellow. So, magandang panahon ulit sa inyo mga ka-MT. Ano po? At salamat muli ng marami sa sumusuporta ng aking channel. Pag-aaralan po natin sa oras na ito tungkol po naman sa alahas na may tatlong kulay. Pamilyar po ba kayo sa alahas na tatlo ang kulay? Halimbawa, kwintas, singsing, bracelet. Tatlo po ang kulay niyan. Kasi pamilyar po tayo sa kulay ng alahas na dilaw. Pag dilaw is ginto. So bago po yun ay shout out ko muna si Ka-Aryador TV. Aryador TV Vlog. Shout out sa iyo. Siya po yung laging nanguhuli ng isda. At si Wonder Stone, yan. Si Wonder Stone, malupit po ito. Yung uwak po ay kanyang napasusunod. Wonder Stone, sa susunod, yung uwak mo, gawin mong kulay puti para kakaibang kakaiba, ano? So, tuloy po tayo. At doon nga po sa ating pag-aaralan, pamilyar po kasi ang mga tao na pag sinabing alahas na ginto, kulay dilaw. Or white gold is kulay white. Ituturo ko po sa inyo yung isang klase ng alahas na medyo ang presyo po nito is medyo mataas po kaysa sa mga ordinaryong alahas. Ano po? Ito po yung tatlo ang kulay na alahas. Kung tawagin ay tricolors o tricolors, tricolors. Pag sinabing tricolors, tatlo ang kulay. Halimbawa, kwintas, tatlo po ang kulay niya. May kulay pula, may kulay puti, at may kulay yellow. Ganito po example, no? Yan. Kasunod, halimbawa po ay singsing. Kasi kalimitan nakikita natin singsing, kulay dilaw, ginto. Pagka nakita natin ay kulay puti, minsan pag hindi tayo pamilyar sa gold, hindi natin pinapansin. Kasi alam natin hindi gold eh. Lalo na pag tatlo ang kulay, para bang laruan, para bang peke. Kasi tatlo nga ang kulay. Ito po, singsing, tatlo ang kulay. May isa pa. Yan. Tapos ito. Yan. Okay? So, gusto ko sabihin sa inyo na yung ganyang mga alahas, kung tawagin po, yan ay tri-colors. At medyo maganda po ang presyo niyan. Mas mataas po ng konti yan sa purong dilaw. Dahil bakit? Mahirap pong gawin yan kaysa sa purong dilaw. Alam niyo po ba ang tawag yan sa gold na yan? Yung tricolor, yung kulay puti is white gold. Yung kulay dilaw is yellow gold. Yung kulay pula is rose gold. Iyan po yung kung tawagin ay tricolor.
Kaya ulitin ko po sa inyo, pagdating po sa alahas, huwag din po kayong magbabase sa kulay. Ano po? Hindi porke nakita mo kulay dilaw is gold na. Hindi porke nakita mo iba't ibang kulay, tatlong kulay, ay peke na. So, may tinatawag nga po tayong tricolors. At kung iyan man po ay tricolors, titignan mo po din yung tatak niya. Kasi sa loob po niyan, kahit po yan ay tricolors, may nakalagay po yan. Kung 14K, nakalagay po dyan 585. Kung wala man 585, 14K. At ang tatak po ng original na gold, uulitin ko po sa inyo, naka-engrave po. Meron pong tatak na 585. Tapos yun po ay 14K. Tapos nakaukit po yun, engraved sa diamond na box. Doon po nakaukit yun. O kaya may bilog, tapos doon nakaukit yung 585 or 750. Pero engraved po dapat ang kanila pong pagkakatatak, hindi po lamang parang iginuhit. Okay? So, gayon po, kung talagang hindi pa po kayo kontento sa mga tatak, eh, pag-aralan niyo po yung gumamit ng acid test. Pwede po naman kayo magtanong sa akin kung papaano po mag-asay ng tungkol sa acid test. Panoorin niyo po lamang yung aking mga vlog. Sisiguraduhin ko pong matututo kayo at magkakaroon din po kayo ng gamit na acid test. Kayo po naman ay handa akong bigyan kung talaga pong kinakailangan. So marami pong salamat at sa video kong ito, nawa ay may natutunan kayo na hindi lamang dilaw ang gintong alahas at may alahas din po na iba't iba ang kulay, kung tawagin ay tricolor. So pakilike po ulit, pakisubscribe at pakishare ang aking channel. God bless po.